Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw to magluluto kami ng sinampalukang manok. Siyempre buksan muna natin itong kalan. Ayan. At isalang na natin itong ating malaking kawali. Sarap talaga magluto sa ganito. Painitin muna natin yan, saka tayo maglagay ng mantika. Pwede na maglagay ng mantika. Ayan, sinampalukan itong lulutuin natin kaya dapat medyo nagmamantika yan. So ito mga ka-taste buds, napakainit na ng mantika. Lagyan na natin itong luya at saka sibuyas, pagsabay na natin yan. So ito yan, naigisa na namin maigi. So ilalagay na natin itong manok. Pagkalagay ng manok ay maglalagay tayo dito ng patis. Patis na ilalagay natin para manuot yung lasa. Then hahaluin natin to. Napakabango. Ayan, nga pala mga ka-taste buds, gamit kami dito ng ano ah. Ito yung dahon ng, yung ano ng sampalok. Ginayat namin yan sa kanila mas sa asin. Ayan. So ito kumukulo na maigi at kung napapansin nyo, medyo luto na rin, half cook na yung manok, pwede na yung ganyan. Maglalagay na tayo ng tubig ngayon, pero bago tayo maglagay ng tubig, haluin muna natin to, katulad nito. Yan, then maglalagay na tayo ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karaming tubig ang gusto nyo ilagay. Yan, damihan na natin yung sabaw para masarap yung sinampalukan. Then syempre, pagkalagay ng tubig, maglalagay tayo ng asin. Yan, konting asin muna. Yung kaninang patis na nilagay natin para yung sa manok, para manuot yung lasa ng manok. Then itong asin naman para dito sa sabaw mismo. Pakuluan muna natin yan. Ito mga taste buds, kumukulo na. Ngayon naman lalagay na natin itong ano ng sampalok. Yan. Para hindi sayang rin yung tubig. Dahan-dahan baka mapasok. Then haluin natin to. Napakabango niyan. Pakuluan muna natin to bago natin ilagay yung gulay. Kaya kumukulo ng maigi, haluin muna natin. Lagay natin itong mga sili. Halo. Sabay na natin itong ibang mga gulay. Itong talong, okra.
Pakuluan natin ng isang kulo at saka natin ilagay yung kangkong. So ayan, kumukulo na. Haluin muna natin to bago natin ilagay yung kangkong. Kaya mabilis namin inilagay yung kangkong dahil gusto namin talaga sa kangkong is yung overcook yung kangkong. Yung iba naman ang gusto nila, half cook lang yung mga gulay. Ayaw namin ng ganon. Gusto namin lutong-luto. So depende na sa magluluto ah. Ayan, lagay na natin lahat yan. At make sure na hugasan nyo maigi na bago nyo ilagay dito sa inyong lulutuin. Ayan, then pwede natin haluin to kaagad dahil napakalaki naman ng ating pinaglulutuan. So ayan. Diba? Hindi muna natin lalagyan ng pampaasim dahil pag nilagyan kaagad natin ito ng pampaasim, hindi kaagad lalambot yung ating mga gulay. So ayan. So pakuluan muna natin ito. Pagkulo at sa tingin natin maluluto na ang gulay, doon natin ilalagay yung pampaasim. Ayan, so ito mga taste buds, kumukulo na. Haluin muna natin. Ayan, o, daming gulay. Sarap. Lagyan natin ng pampaasim. Knorr Sampalok Original. Pwede natin ilagay yung lahat. Marami naman tayong sabaw. Then haluin. Make sure na haluin itong maigi para kapag tinikman, balanse ang lasa. Yun, oh, luto na yun. Oh. Sarap. Papaparami na naman ang kain yan pag ganyan ang ulam. Perfect. Spread natin ang sili. Siling labuyo. Sinampalukang napakaanghang, napakaasim. Perfect yan para sa pananghalian. So ayan, no? Luto na kaagad ang napakasimple at napakasarap na sinampalukang manok. Ayan, subukan nyo rin yung ganitong style ng pagluluto. Ayan, kaya magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pang mga lulutuin video.